Ano kaya masarap na ulamin ngayong tanghalian? Ah, magluluto ako ng pusit. Tapos, estopado. Pala yung pusit natin, yan. Hugasan muna natin. Tapos, ito yung pang sahog natin sa eh, estopado ata. Ayan. Pero kulang pa yan. May ibang sasahog pa. Mamaya pakita natin. <clears throat> Yan o. Talas na. Hiwain natin si gawin natin kilawin. Kilawing pusit. Dapat tanggalin kasi ito yung pinakabuto yan. Yan. Yan, yan yung buto niya. Tapos ito yung kinain niya yan. Tatanggalin natin yan. Ayan, ito yung buto, pinakabuto. Ito yung pinakatinta niya yan. Yan, ito yung tinta. Mas matagal na proseso kasi pag inadobo yung ano pusit, kaya ito na lang kasi madali, madali uh, maluto. Yan, masarap dito. Uh, lagyan ng sili. Maraming sili. Yun, oh. Ayan, uh, sinangkutsa na natin yung mga uh, bawang at saka sibuyas. Tapos lagay na yung ano, uh, luya. As, yan.
Yan. Tapos lagay na yung ano, ah, uh, yung ano pusit. Ayan. Ito pala yung pusit natin na nahiwa na. Tapos yung suka na tinimpla na rin. Ayan. Huwag masyadong iluto yung ano, ah, uh, pusit kasi titigas yan. Yung tamang-tama lang yung ano. Ihalo natin yung ano, ah, eh, sukang may ano na, may timpla na. Tikman. Hmm, sarap na. So sa halu-haluin mo na.
Ini ka. Ini ka na una na pulis na ako kay ikaw sa kuha buhok. Buhok buhok. Abi na, abi na, abi na, abi na. Kay magluto og saging dali. Kay magluto saging abi na. Abi ba?
Ayan.
Abi na dali. Sige na.
Ang sarap na yan. Ah.
Tarong nga, tarong nga, tarong nga, tarong nga. Tarong nga ba? Tarong nga. Tarong nga dali, dali, dali. Tarong nga, tarong nga. Pagdali ba, tarong nga. Tarong nga, dali.
Tapos lagay na natin yung suka. Ayan.
Kaya wait lang,
Eh, yung ganda yung ganda ng tingnan yun ah. Ganda pagkaluto. Tikman natin.
Mm.
Baka na! Dan!
Yan, tapos na yung uh, kilawin natin. Pusit na kilawin. Ayan na po yung finished product natin.
Ay, wala ka pero ako na niya. Ay, ako ra. Wala.
Ayan o. Wow!